Happy morning mga kalagalag. April 4, 2024, ito yung aking pangako sa aking birthday sa araw na to na makapagparapol tayo ng isang ceay. Naisip ko to mga kalagalag dahil nga sa nung nakaraan, talaga kahit kahapon, may na-message na nahingi sa akin ng ceay. Mangyayari nga, hindi ko lahat ito ay mapagbigyan, kaya naisipan ko na lang sa kaarawan kong ito ay magpaparapol ako ng isang box type ceay. At bago yan mga idol, ay mag-shout out muna tayo. Shout out dyan kay Edison Mariano, Leonal Masala, Iscauso Dave, at Luigi Casipong, Oyeng's Vlog, Danny Carino, F Content, at kay Hector Luison ng Tubay, Agusan del Norte. At shout out ko rin ang dalawang padadalahan natin ng ceay sa mga nag-order sa atin. Shout out natin yung taga Naga City, si Daryl San Jose. Ito na idol. Ipapadala ko na ito mamaya kasabay ng kay Belson Pakiding ng Poblasyon, Silago, Southern Leyte. So ito na mga idol, ang inyong mga order na ceay, isang brown box at isang camouflage box type ceay. So ngayon mga kalagalag ay pag-uusapan natin kung paano yung parapol at kung paano makasali at nang kayo ay maswerteng manalo ng isang camouflage box type ceay mga idol. At ito nga, papakita ko sa inyo ang ating camouflage box type ceay. So ito mga idol, ang camouflage natin, ito ay ginawa ko noong March, first week of March. Bali ang isa nito ay naibigay ko kay Tres Narbato ng Caramoan, Camarines Norte. At kahapon nga mga idol ay nag-message sa akin si Tres. Ano siya, masaya kay yung aking binigay sa kanyang isang camouflage ay nakahuli na kahapon. At ito mga kalagalag ay aking personal na gamit dahil wala nga akong ibang ceay na maipaparapol. Ito na lang ang aking personal. Kung sino nga maswerte ay mapapasa inyo to. Ang ceay na to mga kalagalag ay nakahuli na rin ng isa, si Laba. Pero okay-okay pa to, wala pa tong sira, hindi napilipit yung ano natin, yung mga silo. Kasi ang silo natin ay 150, 140, 130. So hindi siya basta-basta na di-disalign o di-dislocate. Mas mabilis ma-disalign yung 120, 100 at 90 ang sukat ng mga tansi mga idol. So ito na, pag-usapan natin kung paano ba makasali at manalo ng isang camouflage box type CI. Okay mga idol, ito na para makasali, no? Manood ng video ni JuanLagalag sa aking YouTube channel. Ang pangalawa, i-like ang video at mag-subscribe sa aking channel. Huwag kalimutan i-on ang notification bell. At ang pangatlo mga kalagalag ay mag-comment sa aking YouTube channel ng hashtag JuanLagalag50. Yun, pwede na kayo makasali doon sa ating parapol. Magkakaroon tayo ng random draw, lahat ng qualified na entries para sa pagkakataon na manalo. Abangan ang aming announcement ng panalo sa aking video sa YouTube channel at sa Facebook page. Huwag palampasin ang pagkakataon na to, mga idol. Isa sa mapapalad na manalo ng aming special na papremyo ng itong ang camouflage box type CI. At meron din tayong bonus sa dalawang subscriber na mapipili na meron silang tig 100. At yun ang ating pabonus mga kalagalag. At yung mananalo mga kalagalag ay abangan nyo na lang sa next vlog natin at doon ay aking i-announce siguro sa sunod na linggo. At sa aking Facebook page, pwede rin kayo doon sumali, mag-comment din kayo ng hashtag JuanLagalag50. At yan ay pag-iipon-ipunin namin at kung sino nga manalo ay announce natin. At ano nga pala, sa April 11, 12, 13, nandyan ako kay Natres. Mag-hunting adventure kami sa kanila. Gagawa kami doon ng content para mai-share namin yung mga traditional hunting ng Red Jungle Fowl doon sa Caramoan, Camarines Sur. So yan mga idol, maraming salamat at sana nakuha nyo yung simpleng parapol natin. At di ko makalimutan, shout out at pasasalamat sa isa kong subscriber dyan na sumusuporta sa South Ozone, New York. Idol, maraming salamat sa bigay mong mic sa akin. So ngayon clear na yung ano ko, boses, medyo okay na, maintindihan na ng lahat kasi nung mga nakaraan mga video ko, marami nagrereklamo na mahina yung boses natin o yung sound. So maraming salamat sa iyo kaibigan, mabuhay at sa inyong mga kalagalag.